Itinakwil siya ng lipunan, sinisi sa krimeng hindi naman niya ginawa, at itinapon sa isang hukay ng mga halimaw. Pero nakaligtas siya. Sa kailaliman ng kadiliman, nagising niya ang isang misteryosong kapangyarihan. Isang kapangyarihang walang sinuman ang kayang kontrolin. Ngayon, kasama ang isang grupo ng mga itinakwil din ng lipunan tulad niya, siya ay bumangon na may iisang layunin, ang baguhin ang di makatarungang mundong minsang tumalikod sa kanila. Nagsisimula ang kwento sa isang dystopia na mundo kung saan isang batang babae ang nakatingin sa kanyang stuffed puppy, malungkot dahil napunit ito. Iminungkahi ng kanyang ina na itapon na lang ito. Kahit kakabili lang nila nito, naniniwala ang ina na kung tatahiin nila ito, magiging pangit na ang itsura ng laruan. Mayaman sila, kaya walang problema sa ina ang bumili ng panibagong laruan. At ganoon din ang batang babae, na kahit may attachment sa laruan, pumayag na rin itong itapon dahil sa mga salitang binitiwan ng kanyang ina. Kaya itinapon ng ina ang laruan, kasama ng iba pang basura, sa basurahan sa labas ng kanilang bahay. Dumaan ang trash bag sa isang ventilation system at pumasok sa disposal truck na dadalhin ang basura sa tambakan sa ilalim ng lungsod. Habang naglalakad pauwi ang ina, isang misteryosong nilalang na nakabalot sa kapa ang nakatingin sa kanya at tinitigan siya ng may matinding galit sa mata, dahil sa pagpapawalang halaga nito sa mga bagay at pagtapon ng basta-basta. Maya-maya, dumating ang disposal truck sa junkyard, at sinundan ito ng isa pang misteryosong lalaki. Ilang minuto pa, may isang staff member sa pasilidad ang nakakita sa lalaking naghalongkat ng basura sa isang silid na puno ng trash bags. Dahil sa pagdududa, tinutukan siya ng baril ng gwardya at tinanong kung sino siya at ano ang pakay niya roon. Sinabi ng gwardya na may naiulat na magnanakaw ng basura kamakailan na sumisira sa ganda ng lungsod sa pamamagitan ng paglabas ng mga basura. Dahil pinaghinalaan ng lalaki na siya ang basurang magnanakaw, pinindot ng gwardya ang emergency alarm. Ilang segundo pa, dumating ang dalawang staff para arestuhin siya. Inihagis ng lalaki ang basura sa mga gwardya, dahilan para sila'y magulat, walang biro, at nakatakas siya sa pamamagitan ng vent. Ngunit habang papalabas na siya sa likod na pinto, bigla itong sumara, binigyan ng pagkakataon ng mga gwardya na paputukan siya. Inactivate ng lalaki ang isang tagong kapangyarihan, pinabilis ang kanyang galaw, at naiwasan ang mga bala na parang ninja. Tinamaan siya ng isang bala ngunit bahagya lang, at sa huli ay matagumpay siyang nakatakas sa pamamagitan ng sewer system. Nang tumahimik na ang lahat, lumabas siya sa isang bakanteng kalsada at sa wakas ay nagsalita. Sinabi niyang hindi siya magnanakaw at ginawa lang niya ang lahat ng ito para kunin ang mga bagay na hindi karapat-dapat itapon, kasama na ang stuffed puppy. Kinabukasan, kumalat ang chismis tungkol sa basurang magnanakaw. Dalawang babae ang nag-usap tungkol dito at sinabing masama ang ganitong mga tao para sa lipunan, tinawag pa silang mga barbaro. Isang lalaking nasa kalagitnaang edad, nakasuot ng maruming damit, at halatang isang itinakwil ng malinis na lipunan, ang nakarinig sa chismis. Ngunit hindi siya nakipagtalo at umalis na lang, lumabas sa lungsod sa pamamagitan ng isang maliit na pintuan.
Pumasok siya sa isang squatter area na nasa labas lamang ng lungsod. Ibinahagi niya sa mga lokal ang balitang kumakalat tungkol sa kanila, kaya lahat ay nabahala, iniisip na baka pagbuntunan sila ngayon ng mga pulis. Isang babae na ang pangalan ay Chiwa ang agad na pinaghinalaan ang kanyang kaibigang si Rudo, ang batang may pulang mata, na tiyak na siya rin ang batang naging sanhi ng buong kaguluhan. Sa kasalukuyan, abala si Rudo sa pagkukumpuni ng mga basurang nakuha niya sa kanyang pangangalap, karamihan ay mga laruan at accessories na pwedeng ayusin, kaya hindi niya agad napansin si Chiwa. Kaya lumapit si Chiwa at tinanong si Rudo kung muli na naman ba niyang isinugol ang buhay niya para lang makapasok sa lungsod at kumuha ng basura. Pinaalalahanan siya ni Chiwa kung gaano kahigpit ang mga taga-lungsod pagdating sa waste control at na kapag nahuli siya, baka habang buhay siyang makulong. Sumagot si Rudo na hindi ito basura, kundi mga bagay na pwedeng gamitin, na basta na lang itinatapon ng mga mayayaman sa lungsod. Ipinahayag niya kung gaano siya naaawa sa mga bagay na hindi naman karapat-dapat tretuhin ng ganoon, kaya dinala niya ito sa slums para ayusin at marahil ay ibenta sa mga taong naroon. Naiintindihan ni Chiwa ang motibasyon ni Rudo, pero hindi rin niya maiwasang magtanong kung umiibig na ba sa basura ang kaibigan niya o ano. Dumating ang tatlong self-proclaimed elites ng slum para pahirapan si Rudo. Ang lalaking nasa gitna ay nagsabi kung gaano kabaho ang paligid at sinabing hindi dapat nakikihalubilo si Chiwa sa isang basurang collector na talunan. Isa pa sa mga bully ang sinipa ang isang lamp na kakakumpuni lang ni Rudo at nang asar. Walang saysay ang pagkukumpuni ng basura dahil walang gagamit ng kahit anong hinawakan ng talunang to. Hindi maintindihan ni Chiwa kung anong problema ng tatlong gago dahil para sa kanya, pare-pareho lang naman sila ni Rudo, mahirap, dinidiskrimina, at syempre, marumi. Ngunit tumutol ang bully, sinabing hindi sila katulad ni Rudo at may pag-asa silang makaalis sa squatter kung magsusumikap sila. Aparenteng ginawa ang slum na ito para pagtapunan ng mga kriminal. At ang tatlong bully, si Chiwa, at si Rudo ay lahat mga inapo ng mga kriminal. Maayos na sana ang takbo ng buhay nila hanggang sa ang mga magulang ni Rudo ay pumatay ng maraming tao, winasak ang kahit kaunting awa at tiwalang meron pa ang mga tagalungsod. Pagkaalis ng mga bully, sinubukan ni Chiwa na pasiglahin si Rudo, sinabing mabuting tao siya at siguradong magtatagumpay sa buhay. Napansin niya ang stuffed puppy, at may pag-aatubiling sinabi ni Rudo na gusto niya sanang ibigay ito kay Chiwa bilang regalo. Ngunit bago pa man ito matanggap, dumating ang ina ni Chiwa at sinabing lumayo siya kay Rudo, sabay hatik palayo. Umuwi si Rudo at nadatnan si Regto sa loob. Siya ang lalaking nakita natin kanina na nakikinig sa dalawang babae sa lungsod. Tinukso ni Regto si Rudo sa kanyang pagkabigo kay Chiwa, ipinapakitang narinig niya ang lahat. Pero sa kabila ng biro, gusto ni Regto malaman kung paano ang naging takbo ng pangangalap ng basura ni Rudo kagabi. Sinabi ni Regto na hindi kailangang pahirapan ni Rudo ang sarili para lang kumita ng pera, dahil isa pa rin siyang bata.
Sinabi pa ni Regto na kahit hindi sila magkadugo, itinuring na niya si Rudo bilang pamilya. Nagpasalamat si Rudo kay Regto para dito, at isiniwalat na kinupkup siya nito matapos ang insidente sa kanyang mga magulang at siya'y pinalaki mula noon. Kaya gusto ni Rudo na suklian ito sa abot ng kanyang makakaya, kasama na ang pangangalap ng basura sa lungsod. Napansin ni Regto ang sugat sa braso ni Rudo at nang matanto niyang binaril ito, agad niya itong ginamo at mahigpit na sinabihang tigilan na ang pagpunta sa junkyard mula ngayon. Para kay Rudo, wala ang sugat na ito kumpara sa mga pilat na nakuha niya mula sa kanyang tunay na mga magulang. Ipinakita niyang ang dalawang kamay niya ay puno ng may itim na marka. Gayunpaman, muling pinaalalahanan siya ni Regto na tumigil na bago siya makilala ng mga pulis. Kapag nahuli siya, tiyak na ipapadala siya sa abyss, ang parehong lugar kung saan itinapon ang kanyang ama. Simula pagkabata niya, palaging kinamuhian si Rudo ng lahat dahil sa kakaibang anyo ng kanyang mga kamay. At simula nang ibigay sa kanya ni Regto ang kanyang gloves, nagkaroon siya ng kumpiyansa para umusad. Gayunpaman, muling tinukso ni Regto si Rudo, sinabihan siyang kumilos agad at ibigay ang stuffed puppy kay Chiwa na may bonus na halik sa pisngi. Tumanggi si Rudo, syempre, at nagkaroon sila ng magiliw na away ng mapag-arugang ama niya. Samantala, ang lalaking may balabal na nakita natin sa simula ay nakatayo sa labas, nakikinig sa usapan ni Rudo. Ang relasyon niya kay Regto ay love-hate relationship. Madalas siyang lumalagpas sa limitasyon. Hawak niya ang kanyang pisngi at sinabihan siyang dapat matutong ngumiti paminsan-minsan. At kahit hindi siya masaya, maaari siyang magpanggap na masaya para hindi alam ng iba na hindi siya masaya. Paano nga ba siya magpapanggap ng ngiti kung ang eyeball niya ay lumalabas na parang may mali sa kanya? Sa kalaunan ay nakatakas siya sa pagkakahawak ni Regto at lumabas ng bahay. Tumingin siya sa paligid at nakita na umaga na. Kaya naisip niya kung nasa labas na si Chiwa. Naglakad siya patungo sa abyss habang pinapaalalahanan ang sarili na hindi naman niya kailangang lumayo para kumuha ng basura dahil lahat ng basura sa lugar na iyon ay itinatapon sa abyss. Ang abyss ay isang malaking tapunan. At hindi lang mga basurang gamit ang itinatapon doon. Pati mga taong makasalanan ay itinatapon din doon. Tiningnan niya ang abyss at nakita na may kriminal na itatapon. Naalala niya na ang kanyang ama ay itinapon din sa abyss. Oo, iyon ang narinig niya at hindi niya matiyak kung totoo iyon. Narinig niyang may nagsabi na may taong muling itatapon. Sinabi niya ng oo at tumingin sa likod para makita na si Chiwa iyon. Nagbatian sila at sinabi ni Chiwa na bihira niya siyang makita sa lugar na iyon. Siguro maswerte lang siya ngayon. Para kay Rudo, hindi maganda ang tanawin mula doon. Hindi naman maganda ang tanawin sa buong slum, pero ibang klase lang talaga ang lugar na iyon. Ang dahilan kung bakit itinayo ang slum sa gilid ng lungsod ay para ipakita sa mga tao roon na kapag gumawa sila ng mali, itatapon sila sa abyss. Nakakatawa dahil kahit anong iwas mong huwag makakita ng taong nahuhulog sa kamatayan, tiyak na makakakita ka pa rin ng ganoon sa lugar na iyon. Bigla na lang nakaramdam si Rudo ng matinding sakit sa katawan at paulit-ulit siyang bumagsak.
Gumulong siya sa lupa, iniisip kung ang laruan sa loob ng katawan niya ang nakakaapekto sa kanya, at tumayo muli. Tumilapon ang kanyang kamay, kaya iniabot niya ang laruan kay Chiwa at tumakbo palayo. Nabunggo niya ang mga apostol sa kanyang daan. Mga apat sila at hindi pangkaraniwan ang ganong tanawin sa slum. Wala silang ginawa sa kanya at dumaan lang. Pero nagtataka siya kung bakit sila nandoon. Nagpatuloy siya sa pagtakbo hanggang sa makarating sa lugar ni Rigto. Nakita niya ang isang lalaking tinangkang patayin si Rigto at sumigaw siya pero walang taong tutulong. Tumakbo siya para labanan ang lalaki pero itinulak lang siya. Pagbangon niya, tapos na ang lalaki kay Rigto. Umupo siya habang pinapanood ang lalaki na lumayo nang hindi niya alam ang gagawin. Nang makabawi siya, sumigaw siya ng pangalan ni Rigto at tumakbo papunta sa kanya. Sumigaw si Rigto na lumayo siya, pero hindi niya kayang iwanan ang kanyang tiyuhin ng ganoon. Sinigawan siya ni Rigto. Sinabi nito na kailangan niyang baguhin ang mundo. Siya lang ang makakabago sa mundong marumi gaya nito at dapat siyang mabuhay. Mahal na mahal ni Rudo si Rigto at ayaw niyang bitiwan ito. Kaya patuloy siyang kumakapit. Dumating ang mga apostol at nadatnan siyang may kasamang bangkay. Binaril siya para mapilayan at idineklara siyang mamamatay tao at inaresto dahil sa pagpatay kay Rigto. Tumutol siya. Una sa lahat, hindi pa patay si Rigto. Maaaring mailigtas pa siya kung kikilos sila agad. Pero ang mga apostol na sa tingin nila ay mas mataas kaysa sa mga tao sa slum ay wala ring pakialam sa buhay ng mga tao sa slum. Gusto lang nilang mahuli ang sa tingin nila ay kriminal. Sinubukan niyang ipaliwanag na hindi siya ang pumatay at ang pumatay ay tumakas na. Pero sinabi nila na taga-slum siya kaya tiyak na kaya niyang pumatay. Mula sa kwartong iyon, dinala siya diretso sa abyss. Nakakatawang sa isang iglap, bigla na lang nagbago ang kalagayan ng isang tao sa isang bagay na dati niyang pinag-uusapan. Nakasabit siya sa abyss at nagsimulang magchismisan ang lahat tungkol sa kanya. Narinig ito ni Chiwa. Pinag-uusapan nila kung paanong naging child murderer siya na pumatay sa lalaking nag-alaga sa kanya. Nadismaya si Chiwa dahil may mataas siyang pag-asa sa kanya. Habang nakasabit siya sa lubid para ihulog, sinabi ng mga apostol na siya ay isang kriminal na nararapat itapon sa abyss. Nagsimulang sumigaw ang lahat ng slogan na, "From Slum to Abyss," at hinihikayat ang apostol na itapon siya. Nagtataka siya kung may gusto bang makinig sa kanya. Hindi niya ginawa iyon at walang gustong maniwala sa kanya. Tumingin siya sa paligid at nakita si Chiwa sa gitna ng mga tao. Pamilyar ang mukha niya, pero ramdam niyang kinokondena rin siya nito. Sa isip ni Chiwa, sinabi niyang pinagkatiwalaan niya si Rudo. Nagsalita siya para sa kanya kahit sinasabi ng iba na isa siyang mamamatay tao. Pero binaigo siya ni Rudo at sa huli ay naging child murderer. Ibinagsak niya ang teddy na ibinigay sa kanya ni Rudo at umalis nang may pagkadismaya. Nang walang ni isang taong makapagsalita ng mabuti tungkol sa kanya, labis ang sakit na naramdaman niya. Matagal na siyang hinusgahan kahit bago pa ang pangyayari at sapat na iyong dahilan para kamuhian ang lahat.
Nangako siya ng paghihiganti, pero kailan? Dahil agad siyang itinapon sa abis at nabalot siya ng kadiliman. Ramdam niyang unti-unting nawawala ang kanyang buhay habang nakakakita siya ng iba't ibang mga pangitain sa harapan niya. Pumikit ang kanyang mga mata sa dilim at sa gulat, bumukas muli. Sa pagkakataong ito, hindi sa mundo kundi sa isang tanawin ng basura. Napagtanto niyang talagang ang itinapon siya sa abis. Tumingin siya sa paligid at nakarinig ng mga tunog at galaw. Alam niyang hindi kanais-nais ang kanyang kahaharapin. Narinig na niya kung gaano kadilim ang abis, pero ang hindi niya alam ay ito ay isang impyerno sa lupa. Paano siya makakabuhay sa impyernong ito? Salamat sa panunood. Kung gusto niyo pa ng ganitong content, comment niyo lang, like and subscribe na din kayo mga lods.